Kamusta ka, kabayan? Kung ikaw ay isang Pilipino na araw-araw nakikipagsapalaran sa traffic, taas ng bilihin, pressure sa trabaho, problema sa pamilya, o minsan ay napapagod na rin sa social media, para sa iyo itong video na ito. Alam mo, sa dami ng stress na dinadala natin bilang mga Pinoy, parang napakahirap na maging kalmado at matatag. Pero, may isang ancient philosophy na kahit libu-libong taon na ang lumipas, sobrang relevant pa rin hanggang ngayon. Ito ang tinatawag na Stoicism. At ngayong video, sasagutin natin ang tanong na, ano nga ba ang Stoicism, at bakit kailangan ito ng mga Pilipino sa panahon ngayon? Kaya relax ka lang, makinig, at baka ito na yung mindset na makakatulong sa'yo para mas gumaan ang tingin mo sa buhay. Ano ang Stoicism? Ang Stoicism ay nagsimula pa noong sinaunang Greece, mga dalawang libong taon na ang nakalipas. Ang mga sikat na Stoic philosophers ay sina Zeno, Epictetus, Seneca, at si Marcus Aurelius, isang Roman emperor na kahit sobrang busy at nasa gitna ng giyera, nakahanap ng kapayapaan gamit ang Stoicism. Ngayon, baka isipin mo, philosophy. Para lang sa mga nerd yan. Pero hindi, kabayan. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa malalalim na teorya lang. Isa siyang practical philosophy. Ibig sabihin, para talaga siya sa araw-araw na buhay. Simple lang ang core idea ng Stoicism. May mga bagay na kaya mong kontrolin. May mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. At ang sekreto ng kapayapaan ay nakasalalay sa pag-focus mo sa mga bagay na kontrolado mo, at pagtanggap sa mga bagay na hindi. Halimbawa, hindi mo kontrolado ang traffic. Hindi mo rin kontrolado kung uulan bukas. Hindi mo rin kontrolado kung anong sasabihin ng ibang tao tungkol sa'yo. Pero kontrolado mo ang iyong attitude. Kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kontrolado mo kung magagalit ka, o kung pipiliin mong manatiling kalmado. Yun ang Stoicism. Simple, pero sobrang lalim. Stoicism sa konteksto ng mga Pinoy, ngayon, tanungin natin. Paano magiging useful ang Stoicism sa buhay nating mga Pilipino? Tingnan natin ang mga struggles natin. Traffic sa EDSA at iba pang lugar. Pagtaas ng presyo ng bigas, sibuyas, at gasolina. Mga pressure at comparison sa social media. Homesickness ng mga O F W. Expectations ng pamilya, lalo na kung ikaw ay panganay o breadwinner. Kung iisipin, lahat ng yan ay madalas wala sa ating kontrol. Pero anong ginagawa natin? Madalas nagagalit, nagrereklamo, nagpo-post ng rant sa Facebook.
E kung gamitin natin ang Stoicism? Halimbawa, stuck ka sa EDSA ng dalawang oras. Pwede mong ubusin ang oras sa kakainis at kakamura. Pero pwede mo ring gamitin yung oras para makinig ng podcast, audiobook, o mag-isip ng bagong ideas. Parehong sitwasyon, pero magkaiba ang mindset. Yun ang Stoicism in action. Mga prinsipyo ng Stoicism. May apat na pangunahing prinsipyo ang Stoicism. Dichotomy of control, may dalawang klase ng bagay sa buhay. Yung kaya mong kontrolin, tulad ng iyong aksyon, desisyon, at pag-iisip. At yung hindi mo kontrolado, tulad ng panahon, opinyon ng iba, o mangyayari bukas. Kung nag-focus ka sa kaya mong kontrolin, magiging payapa ang isip mo. Virtue as the highest good, para sa Stoics, ang tunay na kayamanan ay hindi pera o ari-arian. Ang tunay na kayamanan ay pagkakaroon ng virtue, wisdom, courage, justice, at self-discipline. Kaya kahit mahirap ka, basta may dignity at good character ka, mas mayaman ka pa kaysa sa corrupt na mayaman. Memento mori, alalahanin ang kamatayan. Hindi ito para matakot ka, kundi para ma-realize mo na limitado ang oras mo. Kapag alam mong hindi ka mabubuhay magpakailanman, mas matututunan mong pahalagahan ang oras at mga mahal mo sa buhay. Amor fati, love your fate. Hindi lang pagtanggap sa nangyayari, kundi pagmamahal dito. Halimbawa, iniwan ka ng jowa mo. Masakit, oo, pero imbes na magmukmok, ang tanong, ano ang matututunan ko dito? Paano ako lalakas? Yun ang Stoic way. Bakit kailangan ng mga Pinoy ang Stoicism ngayon? Sa panahon ngayon, mas kailangan nating mga Pinoy ang Stoicism dahil mental health crisis, ang daming kabataan ngayon ang depressed at anxious. Ang Stoicism ay nagtuturo ng emotional resilience. Economic struggles, tumataas ang bilihin. Pero Stoicism reminds us na ang tunay na yaman ay hindi lang pera, kundi ang pagkatao at relationships. Toxic social media, ang daming comparison at negativity. Pero Stoicism teaches us not to be slaves to other people's opinions. Political at social issues, imbes na endless ranting, Stoicism teaches us na mag-focus sa kaya nating baguhin, sarili nating disiplina, at tamang desisyon tulad ng pagboto ng tama. Kung tutuusin, Stoicism ay parang mental armor. Hindi nito aalisin ang problema, pero tutulungan ka nitong maging matatag kahit anong mangyari.
Paano mag-practice ng Stoicism araw-araw? Ngayon, baka itanong mo, paano ko sisimulan? Simple lang. Ito ang ilang practices. Morning reflection, pagkagising mo, tanungin ang sarili, ano ang mga challenges na pwedeng dumating today, at paano ko haharapin ito ng kalmado. Journaling, gaya ni Marcus Aurelius, pwede kang magsulat ng thoughts mo bago matulog. Ano ang natutunan mo ngayong araw? Saan ka nagkamali? Ano ang kaya mong i-improve bukas? Pause before reacting, bago ka magalit o mag-post online, huminga muna at itanong, kontrolado ko ba to? Kung hindi, huwag mong sayangin ang energy mo. Practice gratitude, araw-araw, mag-list ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Kahit maliit, malaking bagay na yun para baguhin ang perspective mo. Mga kababayan, hindi madali ang buhay. Pero sa Stoicism, matututunan natin na hindi natin kailangang maging alipin ng galit, takot, o inggit. Pwede tayong maging matatag, payapa, at makabuluhan kahit gaano pa kagulo ang mundo sa paligid natin. Stoicism ay hindi lang ancient philosophy. Isa itong life skill na kailangan ng bawat Pilipino. Kaya sa susunod na ma-stress ka sa traffic, mabash ka online, o humarap sa problema sa buhay, alalahanin mo. Hindi mo kontrolado ang lahat, pero lagi mong kontrolado ang sarili mo. Maraming salamat sa pakikinig, at sana ay makatulong ang Stoicism sa mas matatag, mas payapa, at mas makabuluhan mong buhay. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong content tungkol sa Stoicism, mag-subscribe ka na at paki-like na din ang ating video. Maraming salamat sa panunood.